Ma'ams and sirs, andito po tayo ngayon sa Alacarte, Cogon, Cagayan de Oro City.
Da, na-vlog naman ay. Hi guys, mga unta guys.
Ayun, no?
Hello.
Mga kasamahan.
Isa ng sabaw.
Maganda dito, may mga side side dishes.
Siya ba siya?
Ika nga. Ayun, no? Pakita ko sa inyo, ha, to. Daming tao.
Side dish lang guys. Ulam na guys. Side dish lang, ulam na. Ulam na.
Side dish, oh.
Side dish, ulam na.
Guys, na hirapan na mag-Tagalog guys. <laughs>
Pwede na po ka magsudan guys og toyo with chili and lemon or sabaw lang <laughs> guys.
Toyo. Ito, may sabaw, oh.
Ano?
Sabaw.
Sarap.
Side dish lang muna to.
Ubos na ang luto, wala pang ulam <laughs> guys.
Wala pang main dish, side dish lang.
Side dish na to lahat. Walang, wala pa main dish.
Side dish lang lahat guys. Kasi libre lang to eh.
Pero, muntik nang maubos, oh.
<laughs>
Tingnan nyo.
Uy.
Yan po.
Eh?
Ito nga, matikman nga yung ano, okra nila. Isa sa mga, ano guys, side dishes. Tikman nga.
Salad na.
Mm, sarap.
Kapsa.
Tara.
Kain tayo guys, okra.
Ito, ah, uh, papaya.
Hmm, good na yun.
Fruit na.
<laughs>
Mm.
Ready for surgery.
Puso ng saging. Ito, oh. Puso ng saging, puso ng saging. Mm.
Diyan. Ano naman kayo?
Sarap din.
<laughs> Ano daw siya?
Ito, dabong. Bamboo.
Shoot. Bamboo shoot.
Ano to?
Bamboo shoot. Shoot.
Bam, ha?
Bamboo shoot.
Bamboo shoot daw.
Malo ko baloy ko baka ko.
Oo.
Ug paliton dahil ning inani pud nila di ni baligya.
Hmm.
Libre.
Kung sa Manila guys, mayroong Diwata Pares Overload. Dito mayroon din eh. Ito. Tapos may dalawang rice. Oh, nasaan yung isa, boy? Dalawa to kanina eh. Kinain na yung isa no, no? At saka may soft drinks. Yun, libre. Kanina, ano yon, mga, mga side dishes. Ngayon, ito na yung main dishes. Main dishes. Ito na yung mga main dish na in-order namin ito.
Ano?
Pero itong ano, tikman natin tong Pares Overload. Kung kasing sarap pa ng overload ni Diwata. Ito.
Diwata Pares.
Kung gusto tag pare sa tuliya dai.
Hmm.
Sarap.
Sarap din. Ito, ito.
Da, yawan.
Mm.
Pares nga badaladong. May
Mangamba ka na, Mang
Hmm.
kwan atay oh.
Inasal.
Atay ko.
Patayin.
Di Craig. Mangamba ka na, Mang Inasal.
Parang ito na nga yung ano, Pares Overload ni Diwata.
<laughs>
Hindi, hindi ko man yung natikman pero parang ganito eh. Masarap. At saka yung mga karne, mga laman, ang lambot, lambot, <laughs> lambot. Ayun oh. Hmm. Malambot siya. Sa masarap.
Malinamnam.
Sulit ang one hundred mo dito guys.
Manamnam.
Ito chicken. Sausaw sa maanghang.
Good for good for two person, no?
Ay, R C Cola.
Sa tuwa na wala. Nawala sa amo ah.
Apa ma'am?
Arce? Arce sa Lagunteng. Sa Lagunteng.
Good for two, one person.
Balot na yun, di mahulot. Kaya ko na. Anan. Ulo na yun yung kailangan. Ulo na. Bang.
Enjoy na enjoy ang mga persons, guys. Oh, enjoy na enjoy. Poy, ano masasabi mo, Poy?
Sarap.
Sarap.
Sarap. Okay. Ikaw, Kiss. Ano gusto mo sabihin? May gusto nga i-plug in?
Ang malinamnam kayo na.
Ikaw, M. Ikaw, Ate Kring Kring.
Siyempre.
Ah.
Siyempre.
Ikaw, brother. Ano gusto mo sabihin?
Siyempre. Hilaw ang kanda kanon.
Ilaw?
Ah, medyo kamusta ba?
Ang masasabi ko lang dito sa ano sa sa kanin ito, sa kanin, rice.
Rice lang. Kulang sa tubig.
Medyo ano ano te?
Ma matigas.
Uy, sama na im.
Matigas, matigas. Ah, kulang sa tubig. Ah, baska, baska.
Ano mo pag-alcohol
Ito, ito.
Sabi sa pa, baska.
ni Ros ni Mary Rosel kay kauban na to siya karon kay
Kami ako ba?
Kulang sa tubig pero pwede na rin kasi ano, may sabaw naman tayo, di ba?
Beraki.